Huwag mong hayaan na masanay ang isang tao na kahit mali siya, ikaw ang nagpapakumbaba dahil binibigyan mo siya ng dahilan para abusuhin ka. Sadyang may mga tao talagang mapang-abuso, lalo na kapag alam nilang mabait ka. Pero hindi mo kailangan maging mabait lagi sa ibang tao. Minsan, kailangan mo rin maglagay ng hangganan sa pinapakita mong kabutihan para alam nila kung saan dapat sila lumugar. Oo, napakasarap maging mabuting tao, pero mahirap maging mabait sa harap ng taong abusado. Aminado akong may bad attitude pero hindi ako masamang tao. Di tulad ng iba dyan, mabait lang kapag may kailangan. May mga taong naaalala ka lang kapag may kailangan. Ang masakit pa, pagkatapos mo silang tulungan, saka ka nila iiwan at sisiraan pa sa iba. Sa bagay, ang taong makapal ang mukha, hindi alam ang salitang hiya. Kaya lagi mong tatandaan na hindi maganda ang gumanti, ngunit importante din na ipaunawa sa mga abusado na may limitasyon rin ang pagiging mabuti.